Ang ganda ng view. Umakyat ako sa fifth floor. Ganda ng view dito, oh. So, sakit sa mata. Ang init-init pala sa labas. Sobrang init sa labas. Ay, Diyos ko. Summer. Summer na summer talaga. Para kang masusunog sa init. So guys, ito na guys. So ang ganda tignan pag dito sa loob, pero pag lumabas ka, sobrang init. So ayan. Nasa taas kasi ako. So sige na guys, bye-bye na. So kukuha po kami ng stock guys. So ayan. Nagbubukas na siya guys habang kasing wala. Habang kasing binubuksan niya yan ang bodega guys. So ayan. Tumitignan ko muna doon sa labas. Ayan. Ibaba mo na lang yan. Yan, yan yung pangti. Akin na lang to. Wala ko. Yun. Ang bilis. Tignan mo kung lalaki ba yun. Ang bilis lang makita. So, ayan po yung Tanay guys. Welcome to my... Nandito po kami sa fifth floor ng bodega. So, ang ganda ng bodega dito. So, nauuwian na po yung lahat. Nag-uuwian na po sila guys kasi ano na, gabi na. So, ayan, nagkuha siya ng stock. Hinihila yung stock. Kasi, wala lang. Kaya nyo naman, tawa lang tawa. Yung mga kasi, alam naman niyang hindi maano, nahabot pa niya. So, grabing init dito guys. Parang nangingitim ka na, abing maputi ka sa loob dahil sa aircon. Dito naman. Itim na itim ka na. Ayun na guys, hinuhubot na niya.
Ayan ba? Ang hanapin.
Yan, ilabas mo na lang yan. Konti na. Ayan! Hubot mo yan. Yan. Isang plastic. Tapos, hanapin mo doon kung meron ba doon nakikita mo ito. Oh. Doon sa dulo. Para hindi... Ayun! May bunga doon. Ayun, sa dulo.
Oo. Kubawa ka to,
Oh, si Inday ang profile ah. Ay!
Ay ko.
So, ayan guys. Napakong siya, di ko na videohan guys. Sayang.
Alin ba dyan? Ito.
Ito. Ito yung pinakuha natin maling, no? Oo. Ayan oh. Ayan oh.
Wala ba dyan sa ano? Diyan?
Wala. Last na lang yan. Isang plastic eh.
Ang dami palang jersey, oh. Ay, pag pumunta pala si ate yung buyer ko, mayroon pa palang isang plastic dyan, oh. Yung cotton na short. Ayan. Sa may three colors pa pala ako. Ayun sa dulo. So, ayan guys, welcome to my bodega. So, sobrang init. Ayan, isang transparent. Ayan. Oh, impake kasi yan ni Ate Malin. Impake yan ni Ate Malin. Yan. Baba mo na dito. Isa na lang palang plain yung biker ko dito. Nako. Mahirapan ka dyan, dong.
Ito oh.
Eh, dali na nga sa baba at saka yun ang gis ang hinahanap din niya. Ubos na yung ganyan, di ba?
Ito.
Naka 75 si April ngayon.
Ah, sino?
75. 75, 200. Si April.